Sabihin sa akin.
Malaking parte ng buhay natin noong araw ang musika, lalo na nga noong sumabog ang kasikatan ng mga O P M bands noong nineties. Yung tipong masasabi nating minahal talaga natin ang sariling atin dahil kahit sobrang popular that time na mga kanta ng foreign bands tulad ng Bon Jovi, Guns N' Roses, Aerosmith at marami pang iba ay halos parehas o naging higit pa ang naging pagtanggap ng masa sa tugtugan ng mga kapwa nila Pinoy. Pero yun nga lang, dahil na din sa malaki at mabilis na pagbabago ng nauusong musika, eh dumating din yung panahong hindi na natin halos marinig sa radyo ang mga awitin ng minahal nating O P M bands, lalo na pagpasok ng taong two thousand, yung panahong akala natin ay tapos na ang era ng mga banda. Pero mula taong two thousand three, lalo na noong two thousand four, ay nagsimulang magkaroon ng pangalawang pagkakataon ng pag-akyat ng rock band sa mainstream. At isa nga sa kanila ang tatalakayin natin ngayon, ang bandang Imago, ang bandang nagbigay sa atin ng mga awiting Sundo, Akap, Taralets, at iba pa. Nagbigay din sila ng bagong kulay sa version nila ng mga awiting Umagang Kay Ganda, Spoliarium, Ewan,
Mahal kita, mahal kita, hindi to bola.
at iba pa. Kaya masasabi nating naiukit din ng bandang ito ang kanilang pangalan sa listahan ng mga tinitingala at nirerespetong banda sa Pilipinas. Pero paano nga bang nabuo ang Imago? Bakit nagkaroon sila ng pagpapalit-palit ng bokalista? Halika at bumalik tayo ng kaunti mga idol sa isa sa pinakamasayang panahon ng ating kabataan. Yung panahong nakabalik sa radyo ang mga tugtugan na akala natin dati ay tuluyan ng maglalaho. Pero bago ang lahat ay shoutout muna sa ating mga idol na sina Dodong Junior Libraman, John Lyndon Mendoza, Carlo Joseph Abayon, Rose Payas, Raymar T V Official, Melvin Magsangkay, Junrel Jimenez at Nayari Kaboy. Maraming salamat mga idol. Simulan natin ang kwento sa noon ay drummer na si Zach Lucero na noong nasa kolehiyo pa lang ay miyembro na ito ng bandang Hungry Young Poets. Kasama niya doon si Barbie Almalbis. Naimbitahan ang mga ito ng interview kay Francis Brew na noon ay D J ng N U one oh seven point five in the Row. Isang programa yon mga idol sa radyo na nagpapatugtog ng kanta ng mga unsigned o nagsisimula pa lang ng mga banda. Sila ang nasa likod at nagpasikat sa napakaraming O P M bands noong nineties.
Nagkataon noon nakapost at nangangailangan ng D Js ang naturang radio station, kaya naging pagkakataon yon para makapagtrabaho doon si Zach bilang D J. Di naman kalaunan ay nag-break din agad ang bandang Hungry Young Poets, kaya niyaya ni Zach na bumuo ng bagong banda ang kaibigan at dati niyang kabanda na si Tim Cacho. Pumayag naman ito at agad silang humanap ng kanilang bokalista. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, noong nag-break nga ang Hungry Young Poets ay nagbuo ang mga miyembro nito ng kani-kanilang mga banda, at doon nga galing ang mga bandang Barbie's Cradle,
Sa ilog, ang mundo'y tahimik.
Mojo Fly,
Nakita ko na lahat dito.
at itong tinatalakay natin na Imago. So yun nga, naghanap si Zach at team ng bokalista na swerte namang inirekomenda si Aia de Leon ng kaibigan nilang talent manager. Sunod na pumasok sa banda ang kaibigan ni Aia na violinist na si Michelle Pritchard, na siya namang nagpasok sa bahistang si Arvin Gatmaitan na siyang kukumpleto sa original na line-up ng Imago. Nahirapan man sila nung una dahil sa magkakaibang trip nilang style ng musika, ay agad din namang silang nagsulat ng mga original na kanta. Na siguro nga mga idol na malaking bagay din na nasa N U one oh seven point five si Zach para hindi sila mahirapang iparinig sa radyo ang kanilang mga kanta. Isang masasabi natin na weirdong kanta nila na Rain Song, ang pinakaunang kanta nila na nakakuha ng maraming airplay time, na tila ba lingwahe ng isang tribo ang lyrics na kung hindi mo pa i-research eh di mo pa malalaman na kinanta pala ni Aia ang liriko ng pabaliktad. Agad na nakuha ni Aia ang Vocalist of the Year at Zach Lucero naman ang Drummer of the Year ng N U one oh seven Rock Awards noong taon na yon. At nakuha din ng mga ito ang atensyon ng Viva Records na i-release nila ang kanilang debut album noong June twenty-seven, two thousand one na tinawag nilang Probably Not But Most Definitely. Kabilang dito ang mga awiting Rain Song, Tugon, Hiwaga, Idlip at marami pang iba. Na dahil nga sa violin parts ni Michelle eh hindi maiwasang maikumpara sila ng ilan sa bandang The Corrs. Pero panahon yon mga idol na pinaghaharian na ang mainstream sa Pilipinas ng hip-hop, acoustic pop at mga bandang may pagka-R and B ang impluwensya. Iilang rock bands na lang noon ang nagagawang manatili sa kasikatan na kahit nga Eraserheads mga idol ay nagpakita na rin ng paghina noon. Kung inyong natatandaan ay noong taong ding yun ng two thousand one ay na-release ng Eraserheads ang kanilang pinakahuling studio album na Carbon Stereoxide at naghiwalay na nga sila ng tuluyan noong sumunod na taon ng two thousand two. Isang patunay na bumagsak talaga ang kasikatan ng mga bandang mula eighties at nineties. Kaya kahit unti-unti nang nagkakaroon ng fanbase ang Imago, eh hindi yun naging sapat para maabot ng mga ito ang expectation sa kanila ng kanilang record label. Nasundan pa yun ng malaking dagok sa pag-alis ni Michelle Pritchard noong two thousand two. Nag-focus ito sa kanyang pasyon na race car driving. Naging host ito sa N B C T V at naging associate editor pa ito ng C Magazine. Tapos umalis din ang bassist nila na si Arvin Gatmaitan sa sumunod na taon ng two thousand three. Sumali ito sa bandang Eternal Now na isang progressive metal band. Ito kasi talaga mga idol ang kanyang trip na tugtugan. Dito na pumasok sa banda ng Imago ang bassist ng bandang Sandwich at dati ring D J ng N U one zero seven na si Myrene Academia. Nagpatuloy na lang sila bilang four-piece band. Sa mga naguguluhan ay sabay ngang bahista si Myrene ng dalawang banda. Agad nilang inirecord ang kanilang pangalawang album. Pero dahil nga nag-flop ang unang release ay nagkaroon sila ng problema sa kanilang record label. Dito sila napilitang umalis sa Viva Records at inirelease ng Independent ang kanilang pangalawang album na Take Two noong two thousand four. Saktong-sakto na yun mga idol na nagkaroon na ng second wave ang rock band sa mainstream. Sumikat na noon ang mga awitin ng Six Cycle Mind at naglabasan na ang mga bandang Bamboo, Orange and Lemons, Spongecola, si Kitchie Nadal at marami pang iba. Nakipagsabayan sa kanila ang Imago sa pamamagitan ng kanilang mga kantang Akap, Taning, at Anino. Dito na nagsimula mga idol na nakaranas ng kasikatan ang Imago. Yung tipong hindi lilipas ang maghapon noon nang hindi mo maririnig ang kanilang mga kanta sa radyo. Nagawaran ng N U Rock Best Female Award si Aia noong two thousand five at Music Video of the Year naman ang kanta nilang Akap. Nakasama din sila sa tribute album na Ultra Electromagnetic Jam, The Music of Eraserhead sa parehas na taon, kung saan nga mga idol ay kinanta nila doon ang Spoliarium. two thousand six naman noong mailabas nila ang isa pang matagumpay na album na Blush, kung saan naman kabilang ang mga awiting Sundo,
Saan mo?
Walang Misteryo,
Ikaw ang di natapos, misteryong bumalot.
at Taralets.
Tara, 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 let's di ka niya mabibigo.
Nabigyan pa ng parangal noong taon na yon si Myrene bilang Bassist of the Year sa N U Rock Awards at muling nakasama ang banda sa magkasunod na tribute album para sa Apo Hiking Society. Ang Kami Na Po Muna noong two thousand six, kung saan ay kinanta nila dito ang Ewan.
Kita, mahal kita,
At kami na po muna ulit noong two thousand seven kung saan ay kinanta naman nila ang Show Me Your Smile, ang version din ng Imago sa kantang Umagang Kay Ganda. Ang napiling gamitin sa loob ng apat na taon ng morning show na Umagang Kay Ganda sa A B S C B N. Kaya masasabi natin mga idol na naging makulay talaga ang karera ng Imago. Ang masakit nga lang mga idol ay ang katotohanan na ang lahat talaga ay mayroong katapusan. Dahil sa pang-apat nilang album na Effect Desired na noong two thousand ten ay nasabay na ito sa unti-unting pagdomina ng pop, K-pop at electronic music sa mainstream na sinabayan pa ng pagsasara ng N U one zero seven noong taon na yon, na alam naman natin mga idol na naging isa ang mga ito sa pinakamalaking pundasyon ng pagsikat at pagiging popular ng napakaraming rock band sa Pilipinas. Kaya hindi man nawawala ng projects ay naging mahirap na rin para sa banda ang mga sumunod na taon na nasundan na nga ng pagpapakita ng kagustuhang mag-solo artist ang kanilang bokalista na si Aia. Napanood ko ito mga idol noong biglang sumalang si Aia sa blind audition ng The Voice. Nakasamaang palad ay hindi siya nakalusot.
Oh man, you make me feel bad. Oh,
Right?
Hindi rin naging madali ang pag-alis ni Aia sa Imago dahil kasama niya na ang banda sa loob ng labinlimang taon.
I know, I know.
Kinailangan talaga niya ang lakas ng loob para lumabas sa kanyang comfort zone at magsimulang muli.
Don't feel bad.
Sad.
Gusto ko talaga yung maramdaman yung na-push ko yung limits ko.
It's it's not that.
Kasi for fifteen years, kasama ko yung banda ko. Napaka-komportable nun para sa akin. And yung, yung maranasan ko lang na tumayong mag-isa. Kasi nakakatakot na yun para sa akin eh. Pero nagawa ko siya.
So doon na rin lang nalaman ng marami sa atin na umalis na pala siya ng Imago at mas piniling magsimula bilang solo artist. Nagkasundo naman ang mga natirang miyembro ng Imago na magpatuloy, pero nagsabi na rin si Zach na gusto niyang maging gitarista sa pagkakataon na yon. Kaya agad silang nagpa-audition para maghanap ng bagong bokalista na ginanap mismo sa studio ni Raymond Marasigan. Pero hindi nila nakita doon ang nararapat na kapalit ni Aia. Kinuha naman nila ang kabanda ni na Zach at Tim noong college na si Mervin Panganiban bilang bagong drummer. Nagpatuloy sila sa paghahanap ng bagong bokalista hanggang madiscover ng kanilang manager na si Darwin Hernandez ang napakagandang si Mayumi Gomez, isang model at host na nag-release ng kanyang self-produced na electropop extended play album na nagkataon na nagkaroon ng kopya nito ang manager ng Imago na si Darwin. Napansin nitong bagay ang boses ng dalaga sa Imago, kaya agad nitong ginawa ng paraan na makajam nito ang banda at dun Nga ay nakuha na si Mayumi bilang bagong bokalista na nakasama nila sa sunod na album na Kapit noong June twenty-five, two thousand fourteen. Agad nitong nakuha ang puso ng mga fans ng Imago at siya na ang naging mukha ng banda sa loob ng mahigit sa limang taon. Umalis lang ito noong two thousand nineteen dahil ikinasal na ito sa kanyang Amerikanong boyfriend. Muling nagrekomenda ang kanilang manager ng bagong bokalista na nakita umano nito sa YouTube. Pero hindi yun ang nagustuhan ni Zach dahil nakita nito sa ibang video si Kiara San Luis na agad namang pumayag na maging bokalista ng Imago. Nasundan agad yun ang paglalabas ng banda ng bagong single na Pag-ibig na Walang Balik noong two thousand nineteen at extended play na Imago Unplugged noong February six, two thousand twenty. Umalis din agad si Kiara noong two thousand twenty-two kaya ipinasok ni Zach ang solo artist na si Karen Granada na mas kilala sa pangalang Corey. Sa mga hindi nakakaalam mga idol ay may YouTube channel nga si Zach Lucero. Isa itong motovlog at isa nga si Corey sa mga nakasama niya sa ilan niyang video. Kaya nung nangailangan na naman ng bokalista ang Imago, eh hindi na ito nahirapan pang maghanap. Si Corey na ngayon ang bagong mukha ng banda at siyang nagpapatuloy ng kanilang legasiya. Siya na ngayon ang dahilan kung bakit naririnig at nakikilala pa rin ang magagandang kanta ng Imago ng napakaraming kabataan. Naging maayos naman ang solong karera ni Aia de Leon. Nagkaroon ito ng maraming solo projects at collaboration sa iba't ibang artist na katulad ni Glock nine, Noel Cabangon, Bandang Silent Cherry at marami pang iba. Matatanda ang nagsagawa din ito ng charity digital concert noong two thousand twenty na kasama sina Kitchie Nadal at Barbie Almalbis na para sa mga trabahador sa mga live music venue na naapektuhan ang kabuhayan ng pandemya. Nakita rin ito sa magkasunod na konsyerto noong two thousand twenty-two na kasama ang mga pinakasikat na kapwa babaeng bokalista ng kanilang era. Sobrang laking pagbabago na ng musika na nauuso ngayon mga idol. Pero masasabi ko na sobrang swerte pa rin natin at mga kabataang nakaka-appreciate pa rin ng mga kanta ng mga banda na nagmula sa era natin. Yun kasi yung mga panahon mga idol na literal na luha, dugo at pawis ang kanilang naging puhunan para makilala. At dahil sa hirap ng buhay natin noong araw ay mararamdaman mo na mula talaga sa puso at sariling karanasan ang bawat nakasulat na letra sa mga kanta. Hindi ko alam mga idol kung papaano tatapusin itong video. Kaya ganito na lang, bigla na lang mawawala.
Chito, ikaw ba yan?